Kana balami kay na oh. Sige na. Oh, regwilas. Ah, sige, tara. Asa naman to ako ah? Uy, daghan pa man mapili diri uy.
Kay Tata, isa ka man tin. Ma'am Joy, wala ka pala. Ay, si Joy pa di ay.
Uy, mas lami gud ng gagmay ay.
Tag 125.
Ah, 120.
120.
Uy, mas lami gud ning gagmay ata.
Amot, pila na. Tama ra ni ako si Janice, kinsa kay ito si Joy, ay si ikaw, duha.
Ah, si Maribet isa.
Maribet isa, si Mary Joy, si Ate Inday, si Ma'am Mami, si Tata, si Sister.
Oh, Mami. Si sister.
Mura, walo.
Oh, ikaw.
Wala ko dyan. Kani ako ah.
Basta duha ako ah.
Kani ako ah.
Daghan kayo. Sus. Daghan pa man mapalitt diri oh. Kan kayo oh, init pa.